Atras, pre!
Andito na tayo ngayon sa balsa. Kasama natin si Jason, si Richard, si Nelson, si Jomar, si uh,
Lalim kaya, oh. Malalim.
Para sa'yo ito, Maki.
Kim, George, Rainier, siyempre ako.
Uy!
Uh, papansin nyo, papasok na kami sa
Sir, oh, nagbila ng
Nagagot, ilan lubid.
bawal na malikot.
Ayan ah.
Ayan, napakalinaw ng tubig dito sa
Oh, tingnan mo. Malapit lang kami yan.
Labas mo.
Cavinti, Laguna.
Oo, langoy mo na nga. Problema ka eh.
Punta kami sa underground river tulad sa Palawan, pero bagong discover to.
Bibili tayo t-shirt? Bibili tayo t-shirt? Yeah. Siyempre, no? Siyempre.
Bagong discover.
Siyempre, no?
Abot sa mga dito,
So mamaya pwedeng maligo dito pagkatapos ng tour sa loob ng sa loob ng kuweba.
Sa, sa lugar pa lang na dinaan natin, tapos tayo bibili.
Ayan, dadaong na tayo.
Bawal daw maingay dyan.
Wala pa naman sa kuweba.
Gumagawa kami ng report para sa mga hindi natin nakasama.
Sayang, Mac.
Ma, kung nandito ka lang, titinik ka.
Uy, tulungan mo na si Kuya para mabilis.